Ang buwan ay nakabitin sa ibabaw ng bayan ng Ridgewater Creek, malamlam ang glow nito, halos hindi makalusot sa makapal na kagubatan. Habang lumabas ako ng kotse, umalingawngaw ang tunog ng aking mga bota sa graba. Sa unahan, kumikislap ang pula at asul na strobes ng mga ilaw ng pulisya, parang mga kidlat na paulit-ulit na pumapalo sa dilim. Pero hindi yun ang tumutok sa akin. Doon, nakahandusay ang katawan ng isang lalaki sa lupa. Bago pa man ako makalapit, sinalubong na ako ng amoy, isang masakit na halo ng mamasa-masang lupa at metal, parang rusted iron, parang lumang dugo. Kumapit ito sa lalamunan ko, pinipilit akong lunukan ng suka. Binaba ko ang dilaw na police tape at lumapit. Ang biktima, si Gregory Tate, 40 taong gulang, isang guro sa high school, asawa, walang anak. Nakasalampak siya sa lupa, ang mga bisig nakabuka na parang natamba sa gitna ng desperasyon. Walang sugat, walang dugo, walang senyales ng pakikipaglaban. Ngunit nang tumama ang ilaw ng flashlight ko sa kanyang mukha, napaatras ako. Ang kanyang bibig ay nakabuka ng abnormal, nakaunat na parang walang tunog na sigaw na na-freeze sa oras. Ang kanyang mga matay nakabulge, nakatitig sa kawalan, ngunit puno ng purong, hilaw na takot. Parang mismong sandali ng kanyang pagkamatay ay naukit sa laman niya, naiwang nakapako para makita ng lahat. Kinilabutan ako, dahil hindi ito ang una. Dalawa pang kaso sa nakaraang 2 linggo, parehong eksaktong pareho. Parehong patay sa takot. Habang iniikot ko ang ilaw sa lupa, doon ko napansin ang kakaiba, isang crudely etched circle na nakapalibot sa katawan. At malapit sa kanyang mga paa, may mga salitang nakasulat sa lupa, hindi ko maintindihan, parang ibang wika. Parang ritual, parang may masamang seremonya bago siya kinuha ng kamatayan. At lagi, may iniwang bagay sa tabi ng bangkay. Sa unang kaso, isang maliit na salamin. Sa pangalawa, isang laruan. Ngayon, isang fountain pen. Mga lumang gamit, parang galing pa noong dekada 2070 o 2080. Pero bakit? Kinabukasan, binalikan ko ang mga files. Una, si Clara Evans, tindera. Natagpuang nakasalampak sa sala, nakapinta ng bilog gamit ang sariling lipstick. Ang mukha, nakapako sa takot. Ikalawa, si Jack Monroe, mekaniko. Natagpuan sa garahe, nakapaligid sa kanya ang mga kalat na gamit. Mga kapitbahay, nagsabing may naririnig silang kakaibang ingay bago siya namatay. Ikatlo, si Gregory Tate, guro. Lahat mahal siya, walang kaaway, pero nitong mga linggo, laging balisa, nanginginig sa bawat kaluskos. Hanggang isang gabi, bigla na lang naglakad palabas ng bahay papuntang kakahuyan, at doon, natagpuan siyang patay.
Tatlong tao, magkaibang buhay, walang koneksyon, maliban sa isa, pare-pareho silang namatay sa purong takot. At pareho silang may iniwang relic. Ang gawain niya ng dyablo, bulong ni Sergeant Holbrook. Veterano siya, at parang lalo siyang namumutla sa bawat bagong kaso. Sabi niya, parang deja vu. Dahil nangyari na raw ito dati, 50 taon na ang nakalilipas. At ngayong kumalat na ang mga larawan ng mga bangkay online, lalo lang kumulo ang takot ng buong komunidad. Kinagabihan, dinala ako ni Holbrook sa town hall. Puno ito ng mga tao, mga magulang hawak ang anak, mga kabataan nagbubulungan, matatanda nagkakatinginan. Ang hangin ay mabigat, halos madikit sa balat. Humakbang ako sa entablado. Ako si Officer Evelyn Harper, sabi ko, pilit na buo ang boses. Ginagawa namin ang lahat para maresolba ang mga kaso, pero kailangan namin ang tulong ninyo. Manatili sa loob ng bahay pagkatapos ng dilim. At kung may mapansin kayong kakaiba, ay report agad. Habang nagsasalita ako, napansin ko siya. Isang matandang babae, nakaupo sa ikalawang hilera. Pilak ang buhok, asul ang mga mata, at habang lahat takot ang mukha, siya, kalmado. Matapos ang pulong, nilapitan ko siya. "Ma'am," ngumiti siya. "Ako si Ruth, librarian ako dito dati. Halika, ihatid mo ako pauwi." Sa bahay niya, agad kong napansin ang mga bookshelf. Punong-puno, sahig hanggang kisame. "Mahilig ka sa libro," sabi ko. "Mga libro ay bintana," sagot niya. "Minsan sa liwanag, minsan sa dilim." Binuksan niya ang isang lumang leather-bound na libro, pinakita sa akin ang ilustrasyon, isang taong nakahandusay, napalibutan ng bilog, may kakaibang sulat malapit sa paa. Eksaktong eksena ng krimen. Ang sulat, Jurupari, ang tinig ng takot, paliwanag niya. Isang nilalang mula sa alamat ng Amazon. Hindi pumapatay sa sugat, kundi sa takot. Dinudurog ang kaluluwa ng biktima. Tumayo ang balahibo ko, at may kasunod siyang kwento. Noong dekada 2070, nagkaroon din ng ganitong sunod-sunod na pagkamatay dito sa Ridgewater Creek. Walang paliwanag, walang sugat, walang dahilan. Hanggang lumapit sa kanya ang isang batang pulis, isang sarhento, si Henry Cross. Siya lang ang naniwala. Nag-imbestiga si Cross, dala ang librong ito. At isang araw, sinabi niyang pupunta siya sa lumang lagarian. Hindi na siya bumalik. At matapos noon, tumigil bigla ang mga pagkamatay. Nagulat ako sa pag-vibrate ng telepono ko. Si Holbrook, "Chief, may isa na naman." "Saan?" "Sa lumang lagarian." Nagmaneho kami agad. Ang lagarian ay matagal nang inabandona, nakakatakot na balot ng mga baging at kalawang.
May isang jeep na bumangga sa gusali. Patay ang driver, pero sa loob, may isang nakaligtas, isang binata, nanginginig, putlang-putla. "Ako at kaibigan ko," bulong niya. "Maayos lang kami kanina." Tapos, bigla siyang sumigaw. Para bang may nakita siya. Wala. Tapos nagpanik, nag-drive diretso sa pader. Sa loob ng gusali, isang fireplace ang nakasealed ng bricks. Doon mismo bumangga ang jeep. Nang alisin ang mga labi ng sasakyan, gumuho ang bricks. At mula sa likod, lumantad ang isang kalansay. Nakayuko, mahigpit na yakap ang isang lumang journal. Sa tabi, isang sirang badge. Henry Cross. Kinagabihan, matapos ang lahat ng pagsusuri, dinala ko ang journal pauwi. At habang nakababad ako sa mainit na bathtub, binuksan ko ito. Basang-basa pa ang mga pahina ng tinta, ngunit malinaw pa rin ang sulat kamay ni Cross. Ang Jurupari ay hindi lamang alamat. Nakatali ito sa takot ng tao. Hindi ito nakikita ng mata, kundi nararamdaman. Ang bilog ay hindi proteksyon, kundi imbitasyon. Ang mga relic, mga paalala, mga pintuan pabalik sa mga alaala ng biktima. At kapag nagsimula itong tumawag, wala nang ligtas. Ang tanong lang, sino ang susunod? Tumigil ako sa pagbasa, nanginginig ang kamay. At mula sa sulok ng kwarto, sigurado akong may narinig akong isang bulong. Isang tinig, mahina ngunit malinaw. "Naririnig mo ba ako?"